여러분 안녕하세요, 차도입니다. Sa pag-aaral ng isang lengguwahe, ang unang kailangang matutunan at kabisaduhin ay alphabet. Kaya ang una nating pag-aaral ngayon ay Hangeul or Korean alphabet. Ang Korean alphabet ay may twenty-one vowels at nineteen consonants. Ang twenty-one vowels ay binubuo ng ten basic vowels at eleven compound or combined vowels. At ang nineteen consonants naman ay binubuo ng fourteen basic consonants at five double consonants. Okay, unahin natin ang ten basic vowels. Ang unang letter natin ay A. A. Hindi po ito A. Ang pagbigkas nito ay A. A. Next letter is Ya. Ya. Kung napapansin nyo, nadagdagan lang ng parang branch o line si A. Kaya nadagdagan din ng Y na pagbigkas, kaya naging Ya. Ya. Every time na nadadagdagan ng isang branch or line ang isang vowel, nadadagdagan din ng Y na pagbigkas. Next is O. O. Hindi po E O ang pagbigkas nito. O. O. Next letter is Yo. Yo. Nadagdagan na naman ng branch or line si O, kaya naging Yo. Yo. Next is O. O. Si O at si O ay halos pareho ang pagbigkas, kaya wag po kayo papalito dito. Ang pinagkaiba lang nila, kapag binigkas mo si O, mas wide ang pag-open mo ng bibig mo, unlike kay O. Pabilog talaga ang pagbigkas mo. Next letter is Yo. Yo. Nadagdagan na naman ng line si O, kaya naging Yo. Yo. Next is U. U. Next letter is U. U. Nadagdagan na naman ng line si U, kaya naging U. U. Next letter is E. E. Ganito ang technique sa pagbigkas ng letter na to. Pagdikitin mo yung ngipin mo sa taas at sa ngipin mo sa baba. Tapos, iurong mo ng konti ang dila mo. At bigkasin mo ang E. E. Next letter is E. E. So ngayon, dumako naman tayo sa combined vowels. Next letter is E.
E. Next is E. E. Halos pareho lang ang pagbigkas ni E at E. Ang pinagkaiba lang nila, kapag binigkas mo si E, mas wide ang pag-open mo sa bibig mo kaysa kay E. Next is Ye. Ye. Nadagdagan na naman ng line kaya naging Ye. Ye. Next is Ye. Ye. Nadagdagan ulit ng line kaya naging Ye. Ye. Si Ye at Ye ay halos pareho lang sila ng pagbigkas, katulad kay E at E. Kapag binigkas mo si Ye, mas wide ang pag-open mo sa bibig mo, unlike kay Ye. Pero halos same lang sila ng pagbigkas. Next is Wa. Wa. O plus A equals Wa. Wa. Next is Wo. Wo. U plus O Wo.
Equals.
Wo. Next is We. We. U plus E equals We. We. Next is Uy. Uy. U plus E equals Uy. Uy. Next letter is We. We. O plus E equals We. Bakit We ang pagbigkas? E E naman ang pagbigkas ni E. Yun po ang hindi ko alam. Nagbabase lang tayo sa rule ng alphabet nila. Next letter is We. We. O plus E equals We. We. And the last vowel is We. We. U plus E equals We. We. Ang tatlong to ay halos pareho lang sila ng pagbigkas. Punta naman tayo sa mga consonants. Ang unang consonant ay G or K. Bakit G or K ang nakalagay? Kapag ginamit mo ang consonant na to, ang pagbigkas niya ay depende sa posisyon niya. As of now, mag-focus muna tayo per letter. Ang pangalan ng letter na to ay Kiyok. Kiyok.
Next letter is N. N. Para siyang letter L sa English alphabet. Pero sa Hangul, consonant N siya. Ang pangalan ng letter na to ay Niyin. Niyin. Next letter is D or T. Ang pangalan nito ay Tigut. Tigut. Next letter is R or L. R or L. Ang pangalan nito ay Real. Real. Next is M. M. Ang pangalan nito ay Miyum. Miyum. Next letter, B or P. B or P. Ang pangalan nito ay Piup. Piup. Next is S or S H. S or S H. Ang pangalan nito ay Shiyot. Shiyot. Next letter, silent consonant or N G. Bakit silent consonant? Kapag ang unang letter ng isang word ay vowel, kailangan mong lagyan ng silent consonant sa unahan. Pero kapag ito ay nasa ilalim, ang sound value niya ay N G. Sa next lesson, i-explain ko sa inyo kung paano gamitin ito. Ang pangalan nito ay Iyeng. Iyeng. Next letter, J. J. Ang pangalan nito ay Chiat. Chiat. Next is C H. C H. Ang pangalan nito ay Chiat. Chiat. Mamaya, i-explain ko kung bakit nakabox ang mga letters na to. Next letter is K. K. Ito yung original K. Ang pangalan nito ay Kiyok. Kiyok. Next letter is T. T. Ang pangalan nito ay Tiat. Tiat. Next is P. P. Ang pangalan nito ay Piup. Piup. And the last letter is H. H. Ang pangalan nito ay Hiyat. Hiyat. Dumako naman tayo sa mga double consonants. Next letter is double G. Double G. Double G siya pero ang pagbigkas nito ay K. Mas matigas ang pagbigkas. Ang pangalan nito ay Sanggiyok. Sanggiyok. Sang means double.
Next letter is double D. Double D. Ang pagbigkas nito ay T. Ang pangalan nito ay Sangtiget. Sangtiget. Next letter, double B. Double B. Double B siya pero ang pagbigkas nito ay P. Ang pangalan nito ay Sangpiop. Next is double S. Double S. Ang pagbigkas nito ay matigas na S. Sa. Sa. Ang pangalan nito ay Sang Shiot. Sang Shiot. Last letter, double J. Double J. Ang pangalan nito ay Sang Chiot. Sang Chiot. Okay, itong mga box na to, si C H, K, T, P, at H. Ito yung mga tinatawag na aspirated consonants. Ibig sabihin, kapag binigkas mo sila, mahangin ang pagbigkas nila. Ito yung mga tinatawag na breathy sounds. Halimbawa, i-add natin si vowel A sa kanila. First letter, cha. Cha. Mahangin ang pagbigkas niya. Next is ka. Ka. Hindi ka. Ka. Dapat ka. Ka. Next letter we have ta. Ta. Hindi ta. Ta, hindi yun. Next is pa. Pa. Hindi pa. Pa. And the last letter is ha. Ha. Dumako naman tayo sa mga double consonants. Ito yung mga tinatawag nilang tense consonants. Kapag binigkas mo ang mga letters na to, matigas ang pagbigkas. First letter, Sanghiyok. Ka. Ka. Matigas ang pagbigkas, hindi ka. Ka. Dapat walang hangin sa pagitan ng K at A. Ka. Ka. Next is Sangtiget. Ang pagbigkas nito ay ta as in tatay, hindi ta. Dapat walang hangin sa pagitan ng sangtiget at a. Ta. Ta. Next letter, Sangpiop. Pa. Pa as in papa, hindi pa. Next letter, Sangsiot. Sa. Sa. Matigas ang pagbigkas nito, hindi sa.
And the last letter, sang chiut. Cha. Cha. Okay, ito ang mga letters ng Korean alphabet or Hangeul. I-memorize at familiarize nyo lahat. At sa next lesson, pag-aaralan natin kung paano bumuo ng mga words. Good luck mga lods at maraming salamat sa panonood.